Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa akin dito sa Facebook, guys. Nagsahod na tayo last time and nagmigay ako ng mga load syempre sa lahat ng mga aking mga followers at mga commenters dyan. Maraming maraming salamat talaga. Ngayon, bago pasukan, bago kami bumalik ng January kasi nag-vacation ng 2 weeks sa aming school ng last December. So, late na ako maka-upload. So, ayun. Nag-seminar muna kami para ma-refresh. Para, yun talaga nagustuhan ko sa aming school kasi maraming mga seminar, nire-refresh talaga yung mga napag-aralan mo at saka maraming mga tips na binibigay sa classroom management, kung ano pa ba doon ang dapat maging effective ka na teacher. Hindi pwedeng pa chill-chill ka lang. So, dapat maging effective ka na teacher dito sa Thailand para mapakinabangan ka din ng mga bata kasi sasahuran ka naman ng school. Ganun yun. So, ayun, sa Pilipinas, maraming ranking, siyempre. Pag wala kang kilala, ang tagal mo makapasok, aabutin ka ng 5 taon o mapuputi pa yung ulo ng uwak. So why don't you try to apply in Thailand pag meron ka namang chance to apply? Any 4-year course can apply naman, guys, maturo sa Thailand. Pero mas advantage pag ikaw ay college graduate. Ay, ikaw ay education graduate at late passer ka, advantage yun. Pero hindi naman ibig sabihin na wala ka ng chance to work here in Thailand pag ikaw ay hindi educ graduate. Pwede naman. So, ayan, pumasok na ako dyan at ayan ang aming, ano, pumasok ko doon. Kasi wala pang tao. Sabi ko, videohan mo na ako, Journey with our Thai students. Ang galing talaga. Salamat sa lahat na nag-facilitate ito. So, appreciate ko talaga. Dumadrama na ako dyan, guys. Tumakbo-takbo kasi wala pang mga tao. Pag maraming tao tayo tumakbo, mapahiya tayo. Pag-isipin nila na ganito, ganyan. So, ayun. Umabot yung aming seminar from 8 ng umaga at tatapos kami ng 3 PM. So, maraming natutunan at saka yung mga kasamahan ko, mga magagaling mga teacher yan at mga mababait. Kaya pag nag-attend ka dyan, gusto ko talaga kami laging may seminar para marami ka makukuhang mga tips na binibigay. So, salamat talaga sa mga kagalingan nyo na in-share nyo sa amin. Mga master's degree yan, yung iba dyan. So, ayun, nagsalita sila. Siyempre, nandyan ako, yung mga kaibigan, mga kasama namin, mga teachers. Sa iba't ibang school galing yan. Mga Pilipino yan, guys. Dito yan sa school namin. So, talagang mae-enhance mo yung pagiging teacher mo pag dito ka sa Thailand. So, isa sa mga naging experience ko sa Thailand, pinagsalita nila ako doon. Siyempre, nagsalita ako sa harap eh. Kaya ano naman ang experience ko sa Thailand sa pagtuturo. Siyempre, sinishare ko yung naranasan ko. First time na naranasan ko sa Thailand sa pagtuturo ay medyo adjustment talaga kasi ang language barrier napakahirap kasi mostly, no?
Sa mga bata, hindi talaga masasabi mong makaintindi ng English. Kaunti lang talaga, kaunti lang talaga. Hindi ka makapagsalita ng straight English kasi hindi siya makaintindi. But we are trying our best to teach them, no, on how to speak English. Kaya nag-training kami dyan at nag-seminar para ma-encourage at mayroon yung engagement sa bata. Merong interaction sa bata. Hindi pwede na turo ka, uwi, turo, uwi. Wala ka naman nakuha ang bata. Kahit anong galing mo, sabi ng isang speaker dyan, kahit cum laude ka pa, sabi ng isang speaker dyan, pag wala kang puso sa pagtuturo, walang tutunan ng bata, useless pa rin. Useless ang pagiging cum laude mo pag hindi naman effective ang pagtuturo mo. Kasi maraming mga cum laude na ang pagtuturo ay hindi effective. Hindi ko sinasabi na ikaw na nanonood ngayon. Ayon, psychology naman, sa mga batang special, siya nagsalita dyan. Kasi expert siya sa mga ganyan, psychology siguro siya. So, ayun guys, umabot ng medyo matagal-tagal ang aming seminar pero worth it talaga. At libre ang aming lunch dito ah. Libre ang aming seminar. Libre seminar, libre ang lunch, binigay yan sa Sarifa. Binigay yan ng school. Grabe ang aming school director kasi. Nag-budget talaga para bigyan. Sabi niya, busugin yung mga guro na Pilipino. Ayan, si Tipikyo, binigyan niya kami isa-isa. Ano yan? Snacks at meron pang lunch. Snacks lang yan. Magkape pa kung gusto mo marami. Kasi mura nga sa Thailand. So, pag may opportunity ka guys, PM mo ako. I-guide kita on how to apply here in Thailand. Maraming mga opportunity dito. Huwag ka magmukmok sa Pilipinas na ang sahod kulang pa sa renta mo, kain, transportation. Pag ikaw ay may asawa na, may pamilya sa Pilipinas, ang sahod mo like sa private school ka sa Pilipinas, siguro magkano lang bang sahod doon? Hindi kalakihan. So, kukulangin talaga. Puno ka pa ng loan, goodbye ka talaga. So, ayun, hindi ka talaga makapag-ipon. So, bakit hindi mo i-try pumunta ng ibang country para i-share mo din ang expert mo, kung expertise mo ba sa ganong field. So, try. Kaya tapos na ng aming seminar, lunch time na daw, sabi ko sa teacher na kaibigan ko from Zamboanga. Lumabas na tayo, baka maubusan tayo ng pagkain mamaya. Actually, hindi naman guys. Follow for more.